Wow! Isda! Anong pangalan isda to?
Salmon.
Ah, kaya pala kulay pula-pula. Salmon.
Salmon.
Okay. Sarap nito ah. Ang sarap niyan pag may kasama nito ang kabatch nito. Ito. Yan. Alam nyo, alam nyo. Pakbet. Yan ang kamatch niyan sa ulam. Yan. Pakbet at ayan. At pritong isda. Yan ang dinner natin.
Hawakan mo, ah.
Oo, hawak ko na nga eh. Hawak ko na tong takip. Hawak ko pa rin ang aking phone.
Phone talaga.
Ayan, wala tayong stand eh.
Pakinabang ka.
Ayan. Diba? Ayan. Dry ah, dry ah. Pakbet talaga ah.
Opo, pamanalan.
Niluluto mo, tapos ito, masarap mo. Nilagay niya sa ilagay. Ay, hindi ko nakita kung ano yung nilagay niya.
Secret.
Ay, secret, secret daw. Ayun na naman. Nilagay na naman. Ayun na naman. Secret na naman daw. Oh, ito, hindi mo ba babaliktarin to?
Pag nasunog.
Baliktarin mo na.
Yan mo na. Basta. Hindi pa kasi siya.
Eh, pwede na, baliktad-baliktad para pumantay agad siya.
Yes po.
It's your favorite, right?
Yeah, Mommy and Pinot.
Get the phone there. Just like that.
Deep fry.
Right. Silipin natin siya. Pakbet. Ayan. Kamatch nito ng isda yan. Ayan, sasarapan na natin yan. Uy, ito na. Halo, halo. Ayan, mix, mix.
Sarap nito. Kulang ang gulay, ano, available eh.
Yes, naman. Ayan, kita niyo kung ano nilagay niya. Pasarap daw yun. Sige. Ayan, dito na lang muna. Mamaya, abangan niyo ako pag nandun na tayo sa lamesa natin. Okay? Magluto ka na, ha? Sarapan mo yan, ha? Bye!